Hello guys, magandang tanghali. Welcome to my back my channel. My name is Tito Guys TV Vlog. Ayan guys, magbubuhos kami. Ang slab, ang gamit namin guys yung mga bakal at yung ang aming gagamitin, PVC orange, Johnson box. At bubutas tayo ng yero. Ayan guys, binubutas ni kumpare. Ayan guys, nabutas na ni kumpare Pindo. Ayan ang korte guys ng ating binutasan sa yero, Johnson box. Magbubuhos tayo ng slab. Ito ang binutas niya. Dalawa guys ang binutas niya. Ito guys ang korteng Johnson box. Ilalagay natin dito. At magbubuhos tayo at maglalagay tayo guys ng PVC orange at yung pinakalinya natin papuntang side meter. Ang doon naman sa dulo, ayan ang guys sa dulo. Gagamit naman tayo ulit dito. Ayan guys. Ayan, magagamit tayo. Dito natin ilalagay sa pangalawa guys na binutasan ni kumpare natin. Kumpare Pindo Peñarroyo. Itong gagamitin natin dyan sa box. Babaklasin natin to. Tatanggalin natin yung takip para malagay natin dito. At dito natin guys ilalagay ang ating Johnson box. Ito guys ang ating PVC. Ang PVC orange. Ipapasok natin dito guys. Ipapasok natin dito sa butas. Ayan, babaklasin natin to. Ayan, dito natin lagay guys itong ating PVC orange. Ayan, nakalagay na sila guys ng mga bakal. Naka tie wire na. Naka tie wire na yung ating mga bakal guys, 10 mm, 16 mm. Ayan, mamaya guys, magbubuhos tayo. Magli-layout muna tayo sa electrical wiring. Ayan ang ating guys na junction box, PVC orange. Doon naman ang ating nakabang tayo rito guys ng papuntang side meter. 3/4 ang gagamit natin, elbow at 3/4 ng PVC orange. Papunta rito guys sa ating junction box. Ayan guys, ating junction box. Ito naman ang ating switch. Ayan, nakabaluktot guys ang ating switch. Ayan, ang ating switch guys, ayan, nakabaluktot. Gumamit tayo guys ng heat gun.
Ayan guys, heat gun, binaluktot natin yung tubo. Papunta guys doon sa Johnson Box. Ayan, Johnson Box natin. Magli-layout tayo ng electrical wiring dito sa construction worker. Ayan si mga kumpare natin. Maya maya guys, magbubuhos tayo dito sa slab. Third floor tayo guys. Third floor natin gagawin ang ating nilagyan guys, ang ating yero at yung ating mga bakal at 10 mm and 16 mm ang ating mga sa electrical wirings. Ayan ang mga PVC orange, abos 3/4 and 1/2 ang Johnson box natin. Ayan guys, dalawang butas. Binutasan nga yung yero. Ayan, sa maya maya guys, magbubuhos tayo. Mag-aabang muna tayo sa electrical. Ayan, dito guys sa ating construction worker. Ayan, ang ating mga kasama. Maglalagay tayo ng Ayan guys, malapit na tayo matapos dito. Maya maya magbubuhos tayo. Third floor tayo guys. Third floor. Shoutout niya pala kay kumparing Sandy Bibal at taga Buri Kamuning Calabanga. Shoutout niya pala kay Mercedita Velasco, taga San Lucas. Shoutout niya kay Manuel Velasco, taga San Lucas, Calabanga. Shoutout niya pala kay Kay Oliva at taga Santa Salud, Calabanga. Shoutout niya pala kay Christina Tible at taga Santa Salud, Calabanga. Shoutout niya pala sa mga family Orlin. Shoutout niya sa family Austria. Shoutout niya sa family De Los Santos. Shoutout niya pala kay family Peñarroyo. Guys, thank you very much. Welcome to my back my channel. My name is Tito Guys TV Vlog.